Ayan guys, magandang gabi po sa ating lahat at welcome back po sa aking channel. So ngayon guys, November twenty-six, Wednesday. So mag-arrange po ng paninda ko guys kasi ang kalat-kalat. Yan yung ating ano, ngayon ko lang siya, <laughs> mas kaninang umaga nagsimula na ako kaya lang uh, madaming ginagawa guys na, na minsan tinatamad. <laughs> Ayan, so yung isa dito nagtatrabaho. So wala akong katulong. So ngayon lang ako mag-ano, mag-ayos. Maglalagay tayo nito guys. Ito pala guys, no, ang price ko nung nag-haul and pricing ako ay seventeen. So yung ano pala natin guys, nagtaas siya guys, no? Uh, ano na siya, eighteen. Kasi ano na lang ang kikita, wala, parang magkano lang kikitain, parang piso mahigit lang. So at least two, dos kada isa na kinikita natin dito. Ayan, lagay tayo dito sa ating lagayan. Dito, nasaan mo na doon? So ayan guys, ito yung ating lagayan ng biskwit. Ayan. Ano, so puno na siya. Ayan, so dito, tingnan natin dito sa labas. Kaya lang di makita dito pag nasa labas, ano. Ipapakita ko lang sa inyo paano yung arrangement ko sa aking mga biskwit. Ganyan, oh. Kita ba? Ayan. Ayan. So, ganyan lang siya guys. Pero meron pa ako mga hindi na display. Kasi wala na siyang bakante.
So, ayan. So, meron pa tayo guys, no, mga cream o bar, Bravo. Yan, pag may naghanap. Ayan. Minsan naman guys na may bumibili na per, ano, per pack. So, kung ano yung benta ko guys, as well, ganyan, retail, ganun pa din guys yung ganito. Na times ko lang kung ilang piraso ang laman nito. Example, ang bentahan ko nito, eight. Tapos sampu ang laman, so eighty pesos ito. Ganun. Kasi kung mag-whole price tayo guys, ay wala. Natin kikitain. Yan. So, lagay muna natin dito sa ating lagayan. Yan, tago muna natin sa ano, stocks. Yan. Yan. So, puno ang ating mga lagayan. Baba. Ito pala. Ay, nay. Ariel. Ariel de seven. seven thirty-three na guys ng gabi. So, maya-maya mga eight, sarado na rin guys, no? Kasi pahinga na. Pahinga time! Hindi masyadong magsipa guys, baka bilis na imaman. <laughs> Ay. Diba dati? Meron tayong ano dito guys, ah, uh, empleyado. Ano, nag, nagtatrabaho dito, empleyado. So, work from home. Work from home mga tinda day. And wala tayong Milo. So, Milo every day. So, ang dami kong gagawin. Hindi ko alam na unahin guys. Ano naman yan, oh. Yung mga karton ko, oh, may, may mga laman pa yan. Meron pa dito. Yan, oh. So, ito guys, no, mag, oh, mag ano tayo nito, magpa-pricing tayo sa mga dilata. Ito, dilata, dilata. Meron din dito. Yan. Tapos, magpa-pricing din ako ng mga chichirya. So, ano to guys, uh, tatlong karton sa dalawa, tsaka isa. Yan. So, separate natin yan. So, huli ko na tong iaayusin. Yung iba mo nang gagawin, um, gagalawin ko. Hindi ako makapagkilos na maayos kasi may nagtatrabaho. <clears throat> Ay, hindi naman ako. Ano naman nasabing umalis ka dyan? Ay, ay, ba't ito nalagyan na ito? Ito, ito, ito. Yan, kape natin. Ano to? forty grams na kape. Alam niyo ba guys, yung aking lagayan ng mga ano, mga ganito ko ba? Tinanggalan ko na siya ng takip. So, di na ako naglalagay ng takip guys. So, pag may bubwit, yan, oh, oh, free na sila lahat. <laughs> So, meron akong pangano sa bubwit guys, panggamit sa panghuli sa kanila. Ipakita natin daddy yung panghuli natin dyan sa bubwit natin. So, nung ano, nagamit na namin ito guys kasi nga may bubwit. So, huling-huli talaga siya.
Huling-huli sa akto. Di ko alam kung meron pa doon ako sa video, no? Check ko. Pakita ko sa inyo. Ayan siya guys, oh. Ang ipit. Kaya lang kawawa nga lang. Kasi pag naipit siya, ay! Gaganon mo lang siya guys. Pag nakanganga siya, konting galaw lang niya, kakagat agad siya. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan, oh. Nag-lock na siya, no? Pag nilagyan mo siya ng ano dito, kailangan malakas ang ano, eh, wait lang, lalagyan muna natin ng, eh, na, natatakot ako. <laughs> Huwag na lang, mamaya anuhin namin para pag, pag nagalaw kasi yan, kaganon siya, kakagat siya. Yan. So, anuhin na natin kasi baka, ay, wait, mamaya kasi feeling namin guys, no, may nakapasok na naman na bubwit. Kasi may nakita akong tae ng bubwit dito. So, ilalagay namin to. So, hindi ko na siya gagalawin. Nakaganyan na siya. Lalagyan ko na lang siya ng biskwit. Para tingnan natin kung may nahuli tayo bukas. So, lagay baka kasi mahawakan to eh. Hindi mo lalagay ko muna dahil. Kaya nga natatakot ako baka lumipad.
Hindi, hindi lilipad.
Ah. <laughs> Ayan. Di ba? Ang lakas. Ang lakas. Ayun guys, oh. <laughs> Natatakot ako. Ayan. Kunting ano nga, kakagat agad siya. Ayan, oh. Diba? So, di mapapansin ng daga to guys kasi yung mga pandikit talagang alam na nila yon, matatalino yung mga bubwit na yun eh. Uh, try natin yung ito, na-try namin isang beses lang. Yun, nakahuli agad kami ng isa. So, mamaya, maglalagay tayo nito bukas. Tingnan natin kung may mahuhuli tayo. Yan. So, medyo ano lang naman to, mura lang naman to. Mga nasa magkano mga to, fifty something ata, fifty, thirty. Hindi ko na maalala. Basta mura lang to guys, no? Yan. So, lagay mo muna dyan, daddy. Mamaya maglalagay kami. Yung mga karton namin guys, no, may makaano na. Sabi na na bibilhin. Kasi may mga ano dito sa amin guys na nag- nag-aalaga ng mga ano tawag doon, mga sisiyo, pinapalaki nila. So kailangan nila ng karton. Binibili sa amin. Binibenta ko dito guys, karton, mga bote ng mantika, at saka ano, sako. Sako guys, three pesos yung sako ng bigas, three pesos. Tapos yung sa bote, magbobote, binibigay namin kay nanay, siya na nagbebenta. Tapos yung karton, may mga dumidiretso dito sa amin. Sa amin yung bayad. Pag hindi naman madaming karton dyan, nilalagay namin doon sa kay nanay para ibenta niya. So ito pala yung ano guys, no, free ko na ano, na payong. Free lang to guys. <laughs> Free lang to guys. Pag kasi sa, yun nga, sa R C S, dito sa may San Ildefonso, may mga promo-promo guys, no? Pag <laughs> piprint ng receipt, may mga lumalabas na yung mga naka-promo yan, naka, ano, kasama dun sa receipt guys, no? Ano, i, tapos i, ano mo siya, uh, i-claim mo siya dun sa customer service nila, you know. So, mga mura lang naman to, mga siguro nasa one hundred fifty lang to. Pero ibebenta ko to guys pag may naghanap. Uh, dami kong mga, ano, yung payong na mahaba, yung hindi the fold, yun, pwede ko to pwede ko ibenta. Para at least kumita tayo, di ba? <laughs> Yan. So, ano pa ba meron dito? Yan, kailan di ako makapag-ayos na maayos guys, no? Na maayos na maayos. Kasi nga nakaharang siya. Hirapan akong like, dun sa asukal, andun yung sa asukal. <laughs> Nag-work pa kasi siya guys. Anong oras na ba? Work pa siya, seven forty-two na. Maya may mag-close na rin kami. Alam, <laughs> piningas siya eh. Piningas siya eh.
Ah, itong ating, ano, baka bukas guys, no, mag, tatapusin ko ito bukas para, ang sarap kasi sa feeling pag nakapag-display ka na ng paninda mo. Yung wala ka nang alalahanin, magtinda ka lang na magtinda. Basta naka-arrange na, naka-display na lahat, diba? Kuha na lang ng kuha. So, yung mga juice natin guys, ang partner sa mga umiinom ng gin, ang dito sa amin guys na Bulacan, ang pinapartner nila sa gin, madalas yung Nestea Apple, yun yung mabenta, Nestea Apple. Minsan yung ano, dalandan, tapos lemon, so ganun. Pero mas madalas talaga yung Nestea Apple. Kaya yun yung mas madami akong binibili, Nestea Apple. So, hindi ko pa nalagyan ng bigas yung aking lagayan. Yan, so meron pa naka. Yan. Yan. Ah, bukas na guys, bukas ko na. <laughs> Bukas ko na ayos ito guys. At least nakakapaglagay na ako dito sa aking mga biskwit kasi walang laman. Yan guys, magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So, mag-a-arrange ako guys. Kahapon nag-arrange din ako. Kahapon ay November uh, twenty-six. So, hindi natapos yung aking video guys, no? So, mag-a-arrange tayo ulit ngayon, November twenty-seven. So, yung mga ano ko guys, so lagayin ko ng Bear Brand na malalaki, walang laman. Ayan, lagyan natin dito. So, lagayan natin. So, yung Bear Brand ko guys, uh, bintahan ko sa ating three hundred grams na Bear Brand ay one twenty. Dati one twenty-five bintahan ko, ngayon one twenty na lang guys kasi bumaba siya. Lagyan natin dito. Pineapple juice. thirty-six. Daddy, sixty-four. Chocolate.
Sabi niya.
Mm-mm. sixty-four.
Bakit?
Comics ba yan?
Kapag
sixty-four. Ah, mag-hi ka muna. Dali. Hi! <laughs> Oh, dito. Nako, may dog dyan. So, wala tayong display ng yan yan. Daddy, pasuyin ako yan yan, daddy. Nung bumili ako guys nito, no, nung nakarang araw, ah, taglilimang ganito, ang natira guys, ito na lang, apa, ay, dalawa na lang. Maganda kasi siya guys, ah, puro yung, ano niya, yung liquid niya, at saka mabango din talaga siya. Ah, tipid na tipid ka na dito pag naglaba ka. Kaya lang, hindi ko siya masyadong ina-advertise sa ating mga customer kasi baka di mabenta yung ating mga downy. <laughs> Yan. So, may pag nagtan- may nagtanong guys na ano, na mabango ba yan? Sinasabi ko lang, oh, mabango naman. Ganun lang. Huwag masyadong, <laughs> naka, yun nga, di mabenta natin downy. Sayang naman yan. Dami-dami natin downy.
Share ko din sa inyo kung magkano ang aming bill dito sa aming sa aming bahay at saka dito sa tindahan. So umabot siya guys ng three thousand nine hundred sixty point zero six five. Nung nakaraan naman, nakaraang buwan, three thousand nine hundred four. Oy, tumaas pala siya konti. So meron din guys na umabot ng four thousand. Ayan. So taas na talaga ng kuryente, no? Grabe. So, ayan lang guys, yun yung kuryente natin. Pero at least diba guys, meron tayong yelo na binibenta. Kailangan ngayon guys, no? Medyo malamig kasi. Uh, hindi gaan, hindi gaano kadami ang bumibiling yelo. Pero gagawa ko yelo guys kasi medyo konti na rin yung ating yelo. Time check pala guys, no? seven oh two na po ng gabi. Mamaya mga eight sarado na rin kami. Yung aming mga gawa kong yelo, tigas na yun. Uh, papalitan ko guys ng, yung mga yelo ko kasi nilalagay ko siya sa plastic para in case mabutas, at least doon lang yung ano, yung butas niya. Tapos pwede tanggalin mag, para hindi mahirap. Kasi pag doon mo lagay guys na hindi naka-plastic, andun lahat. Pag nabutasan siya, wala. Nag ano na, dikit na. Hirap na tanggalin. So kanina guys, nag-repack din ako ng ano, mga alas onse ata. Nag-repack ako ng uling. Kasi mahirap nga yung paisa-isa ang repack. So, nirepack ko na siya. Andun na yung ating uling. Pakita ko sa inyo guys, no? Bentahan ko ng uling guys, twenty pesos per ano, uh, balot. Yung tinitimbang ko siya para pare-pareho yung bigat niya. So ang timbang nun guys ay ano, half kilo. Ayan siya oh. Ayan, gulo dito guys. Pasensya na kayo sa <laughs> labas namin ng gulo. Ayan. So kaya di ako nakapagtinda na dito ng merienda. Kasi magulo yung labas. Ang daming kalat, ang daming gamit. So ito yung ating ano guys, no, nagawang pangyelo. So ilalagay ko na siya doon guys. So ito ay twenty piraso. Ayan. Para safe. Pag nabutas man siya guys, nakadoble yung plastic. Nandito lang din siya. Hindi siya mahirap tanggalin. So ayan guys, nalagay ko na yung ating bagong gawa. Ayan. Ito yung bagong gawa natin. Ito yung mga matitigas na guys. Oh, ang dami na natin yelo. Andun yung iba. Ayan. So ayan. May bago na naman tayong yelo. So di ako makatapos-tapos guys, no, ng ating ano pagdi-display. Kasi may nakaharang. So balik muna natin itong ating ano, chicheria. Yeah. Ah. So yun muna guys sa ngayon guys, kasi di ko talaga magawa yung aking pagliligpit ng ating mga ano, kasi may nagtatrabaho din doon. Nahirapan ako mag-ayos. <laughs> Nakaharang siya. So yun naman guys ang aking sinashare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.